Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Roan's Vlog po. Ngayon guys, ang ating pag-uusapan ay mga mismo one point five guys. Medyo tumataas na po siya ngayon guys, ang ating Coke mismo guys. Ngayon kasi guys, medyo mainit na kaya medyo na mabenta ang ating mga mismo guys. Ngayon guys, ang benta natin ngayon, ang bili natin ngayon sa one, sa one point five na Royal, one point five na Sprite, at one point five na Coke. Yan guys. Yan. Guys, yan. Tinatawag niya. Ngayon guys, ang Royal guys ay, ang presyo na guys ay, tingnan natin guys kung tama. six seventy na dito guys sa amin ang one point five. one point five divide twelve, di ba? dose yung laman ng isang ganito guys. Ngayon guys, ang tinatamaan ay fifty-five point eight three guys. Ang benta ko lang guys kasi dati ay, tama na guys, wait lang, divide natin yan. Magkano na ngayon guys? Tumaas na siya guys. Kaya tayo guys ay dadagdagan din natin ng konti yung ating tinda kasi medyo tumaas na siya guys. Kasi ilalagay pa natin siya sa ref, konsumo rin sa kuryente. Pag hindi naman malamig, hindi mabebenta guys. Kaya gusto ko kasi lagi nang nabili, malamig. Kaya yun guys, ilalagay. Kaya ngayon guys, magdadagdag tayo sa presyo ng, pero konti lang naman natin idadagdag guys. Sa one point five guys, yan. Balik natin muna siya dito guys. Ganon din guys, ang ano, pare-parehas lang sila ang presyo guys ng Coke, Sprite at Royal guys. Pare-pareho lang naman na six seventy ang isang case. Dito yung sa amin guys sa Batangas. Yan guys, sa mismo naman tayo guys. Ang, ang mismo guys ay one forty-five na guys. Tumaas na rin siya ng konti guys. Yan guys ay one forty-five divide twelve. Ang puhunan na natin ay twelve point eight three na guys. Medyo tumaas na rin siya konti guys. Guys, ganun din naman ang Mountain, ang Royal na mismo, Sprite na mismo, Royal na Lemon na mismo, at Mountain Dew. Pare-parehas pa rin ang pare-parehas ang presyo nila guys.
Guys, wait lang. Hindi tayo nakapaglagay. Nalimutan natin maglagay ng sito. Siyempre, yung mga ating mga devoting ang ating buksan. Yan, guys. Ganun. Yan. Sito din, guys. Yan. Ay, at saka, guys, ko. Pero ang Cobra, guys, ganun pa rin. one eighty pa rin ang isang, isang case. Yung maliit isang case. Tapos, itong Sting, guys, ganun pa rin. one eighty pa rin, guys. Talaga, guys. Ay, pakilasa ko lahat yata. Utay-utay na nataas. Siguro dahil, grabe kasi guys, din ang gasolina. Ito mataas na rin. Kaya siguro, nagtataasan na lahat ng mga bilihin, guys. Ano guys, nagtataasan na rin ba lahat? Dito, Diyos ko, ang mga, ang mga bilihin, taasan-taasan na, guys. Kaya ang hirap kasi ipaliwanag, guys, sa mga nabili. Tulad mo, tataas ako ng piso. Kailangan mo pa kasing ipaliwanag sa kanila kung bakit ka na, kung bakit nagtaas kasi ang pangit. Ay, ganun nga, ganun ang presyo. Ako kasi guys, pag bawa nataas, pinapaliwanag ko sa kanila guys na kung bakit tumataas. Baka kasi nila, akala nila, ay mataas ako magpresyo guys. Sinasabi ko sa kanila na ganito gano'n ang aking ben, ang bili ko. Siyempre, alam din naman nila yon kasi nakabili sila sa mga bayan, sa mga pinamimilhan din nating mga grocery guys. Talaga guys. Ay, sobra na nga naman ang ano. Ma, ta, ano, Diyos ko. <laughs> Ay, pasensya na guys. So, talagang siguro nararamdaman yung taasan na ng taasan guys. Pakikita ko sa guys sa inyo yung aking mga mismo. Yan guys, one point five na Sprite, Coke, yan. Yung, yan yung mga pinakita ko sa inyo kanina guys. Yan. Yan. Ito pa guys. Yan. Bumili ako guys ng anim na mismo. Yan. Magandang buhay mga kasari. Bye-bye!